Sana maramdaman niyo po yung bilang isang ina kami. Paano naghirap sa mga pinalaki mong bata ng maayos, di ba po? Ang masakla pa po, pinatay na. Pinaratangan pa nang kung ano-ano. Yun po yung masakit dun eh. Nang laban. Paano naman kaming inang nagpalaki do sa bata? Paano alam namin, maayos namin silang pinalaki? Di ba po, nagkamotor yung bata na walang motor. Ni bike, hindi po marunong yung bata. Nagkataon lang po, lang talaga kami. Kaya sabi ko, parang ustisya sa mayaman lang. Ba't sa mahirap, parang hindi kami napapansin. Handa na rin po kaming mamatay kasi hindi naman birong pinagdaanan nila. Hanggang ngayon, wala pong hilom yung sakit na ginawa nila sa amin. Uh, next would be uh, Christine Pascual, the mother of a 17-year-old killed in Pangasinan. Uh, ako po si Christine Pascual po. Uh, anak, ana, uh, anak ko po si Joshua, 17 years old po nung napaslang po ng 2018. Si Joshua po sa lugar po namin, sikat pong isang gamer na bata po. Wala pong hindi nakakakilala sa kanya. Ngayon po nung biglaan po silang nag, nagkaroon po ng laban sa Baguio, August, 7, ay August 15 po, na may laban po sila. Uh, normal naman po sa akin na nag, may laro yung anak ko dahil yun nga po yung hilig niya. At meron kitaas okay, po yung picture, gusto ko magiging. Meron po siyang talagang ano na kaya, kakayanan pong kumita. Noong time pong pumunta siya ng Baguio, tatlong bata po sila. Hindi pa po kong masyadong ano gabi po nung bat wala pa yung anak ko kako. Tinanong ko na po nung tinanong ko na po yung kasama niya August 17 sabi ko. Asan asan na si Joshua? Balita ko may laban daw po kayo sa bagyo. Ngayon yun bata pong nakaligtas na isa nakasama niya. Ang kwento niya sa akin. Kasi nakarating daw po sila ng bagyo. Pagdating po daw nila ng bagyo, hindi naman naubusan po sila ng pamasahe. Hanggang nakiis ang po sila sa truck. Ayun pag angkas po sa truck, yung mga bata hanggang dito lang po sa Proserubio, Pangasinan hininto. Yung isang bata po ang sabi, magpahinga muna tayo siguro nangawit po sa pagangkas ng truck. Etong dalawang bata kasama po yung anak ko tuluyan na pong umuwi dahil kagustuhan siguro pong umuwi na. Hanggang hindi na niya po natanaw tong dalawang bata. Nauna na po yung, hanggang nauna na po yung nakaligtas, yun po yung nagkwento sa akin. Hanggang dumating po yung August 17, 18, 19, 20, wala pa rin po kung balita sa anak ko. Dumating na po yung time na nag-alala na po talaga ako dahil yun yung time na uso yung tukang, yung mga namamatay, sabi ko, Diyos ko, wag naman po. Kasi, ang tagal na pong wala siyang online sa, sa Facebook niya eh. Hanggang nagdesisyon na po ako mag flash alarm ng 21. Abente, ay, abente po ng gabi, nag flash alarm ako. 21, nasa sa tra trabaho po ako sa parlor. Dumating po yung polis ng Pangasinan at saka yung barangay po sa amin. Ang pinagtatangan ko po kasi meron ng sulat na nakalagay ang pangalan ng anak ko. Tsaka kung sa, yung lugar ng anak ko. Di, andun na po yung talagang, hindi, hindi sana po to totoo na anak ko yung nakalagay na namatay o ano po. Kasi talagang pagod, nung isang linggo po akong naganap sa kanya, pagod na po, pagod na po talaga din ako. Hanggang sum, pumunta po kami ng Pangasinan, hindi, hindi ko po siya nakita ng talagang yung Oras ng ano, dahil isang linggo na po siyang hindi ko nakita. Pinakita na lang po sa akin ng polis, yung pong mismong picture niya. Yun nga po, yung picture niyang alis dilat yung mata niya, maraming dugo ang muka. At umamin naman po yung polis sa akin na na-encounter niya po yung anak ko, nanlaban, may drugs. Eh, Paano po kung mag-ano, hindi naman po ako taga roon. Tsaka yung anak ko hindi taga roon. Lahat po ng ebidensya, inano na nila eh. Wala na po kung tanging may palayliwanag sa kanila. Kung baga lahat ng mga hindi na, hindi ako makapaniwalang sinabi nila sa anak ko, sinabi na nila. Nirespeto ko pa nga po yung mga kapulis dun eh. Sabi ko, ah, ganun po ba? Sige po, kukunin ko na lang po yung certification para mailabas ko na yung anak ko kasi miss na miss ko na. Ngayon po, pagdating namin doon, naiuwi ko naman po yung anak ko sa Tarlac. abang nakaburol po siya, tinignan ko po kung saan ako pwedeng lumapit kasi single mother lang po ako eh. Hindi po ako napagod kahit saan ako pumupunta. Basta lang alam kung may, makuha ko yung hostisya niya dahil masakit po talaga eh. Una, na, sabi ko, hindi ko lalabas po sa burol yung anak ko nang hindi na autopsy. Baka doon makakuha ko ng ebidensya. Na autopsy, autopsy po siya ng unang-una. Yung autopsy po niya, naramdaman ko yung nag-autopsy sa kanya, walang sympathy emotionally eh. Parang normal lang po, nabaril lang yung anak mo, okay po, ganun. Hanggang may tumawag po sa akin ng human rights. Dalin mo yung anak mo dito sa Manila i otopsy natin si Dr. Porto na mag sa kanya. Para pong naliwana, na bu, ano po ako, nalagyan po ng ano yung sarili ko. Gabi po, hindi ko alam saan ako maganap ng pamasahe para lang madala ko po yung anak ko sa PGH. Kasi yun na lang po yung tanging paraan na may lalaban ko yung autopsy niya eh. Hanggang nalaman ko po kay Dr. Borton, merong hemorrhage, may fracture yung anak ko lahat po ng proseso sa kaso, nilakad po namin kahit walang pamasahi, sige lang po basta yung proseso ng kapulisan po sinunod namin. Mula hiyas. Naghihintay po kami ng sagot kasi kumpleto naman po eh. Nagulat na lang po kami, dinismiss po. Bilang ano po, sinubukan pa rin po sa ombudsman. Hintay pa rin po. Proseso. Tama naman po yung proseso namin. Sabi ko nga, wala namang ebidensya. May basihan. Kasi yung bata, minor de edad eh. Hanggang dumating po sa ombudsman, ilang araw lang po, dismiss na naman po. Hanggang dumating po yung time na may pag-asa, Supreme Court. Pinakamalaki na po to. Lord, kako, sana kahit man lang dito, bigyan mo kaming pagkakataon. Hirap na hirap na rin po kami paano lumaban. Pagdating po doon ilang araw, dismiss na naman po. Paano po kami hiling ng ustisya sa ICC? Sana maramdaman niyo po yung bilang isang ina kami. Paano naghirap doon sa mga inalaki mong bata ng maayos, di ba po? Ang masakla pa po, pinatay na. Pinaratangan pa ng kung ano-ano. Yung po yung masakit doon eh. Yung may drugs, Nanlaban. laban. Paano naman kaming inang nagpalaki do sa bata? Paano alam namin maayos namin silang pinalaki? Di ba po, nagkamotor yung bata na walang motor. Ni bike, hindi po marunong yung bata. Normal na bata, gustong sumikat. Alam naman po natin siguro yung Dota player, Olympics yan eh. Yun lang po yung angad niya. Yung maging isang gamer, nagkataon lang po mahirap lang talaga kami. Kaya sabi ko, parang ang ustisya sa mayaman lang. Ba't sa mahirap parang hindi kami napapansin. Buti na lang po andyan ang rice hub. Andyan po ang mga UNUPL. Paano po kung wala sila? Gano'n na lang po ba yung ga nangyari sa anak namin? Sa mga mahal namin sa buhay? Andaan na rin po kaming mamatay eh, kasi hindi naman birong pinagdaanan nila tinorture. Sino pong nanay na magulang ang kayang tanggapin po yung ganun ng dinanas ng anak nyo na alam nyo pinalaki nyo ng maayos. Hanggang ngayon wala pong hilom yung sakit na ginawa nila sa amin. Walang, wala pong ano. Sana natulog ka, okay ka na hindi po. Sobrang sakit po. Sana sa lahat po na nakakarinig dito, maintindihan niyo po kami kung bakit nandito po kami ngayon sa harapan ninyo. mo nabuksan ang puso nyo, huwag maging negatibo. sipin din niyo po yung mga pinagdadaanan namin, hindi biro ko. Bakit kami lumalaban ng ganito? Maraming salamat po. Mr. Chair, in this case, 15 year old Julius Sebastian, the companion of Joshua Laxamana, remains missing.